Pangalan nyo? Si Boss Alex. Dala ito mga master. Oh. three five. Yan yung kan nasa three thousand, oh. Lalaki nito, oh. Tatlong libo. Gray.
Kanawayon one five.
Oo. Stag pa pala ito, oh. Nasa two K mga master, oh. Ah, kabig yung isang daliri nitong gray na to, oh. Sa dalawang libo lang to, oh.
Ano pangalan yan? Yung, yung seller niyan? Magaganda rin.
Oo. Yan mga master, oh. Hennie. Dalawang libo. Tangkad nito, oh. Two five. Golden Boy. Kelso.
Boss.
Boss Joey! Saan sa'yo? Ubos na?
Wala na.
Ah, okay. Two five.
Wala naman akong dinaan sa lahat na, mainam eh. Mahina pa rin.
Abohin. Magkano dito, boss? one eight? one six. Mura na, oh. one six. Ito, one six, oh.
Pero ang bulig dito, Green Legs.
Boss, dagdagan mo one seven.
one six yan, oh. Mura na, oh.
Hindi kasi
Sa inyo, sir?
Magkano to?
Magkano daw ito, sir?
Magkano to?
one six lang yan, oh.
Kanino to?
Kay, yan, kay kuya. Itong gold na to is dalawang libo. Gandang quality nito, mga master, oh. Gold. Dalawang libo. Dalawa.
Okay, boss.
Hmm.
Ito, dalawang libo daw mga idol. Eh. Kay boss to. Dalawang libo.
Ano to, kuya?
Gold.
Gold.
Oh.
Magkano?
Dalawa.
Dalawa. Gold. Kaso alam sa manok eh.
Ito, whitechocolate.
Magkano?
Magkano dito, boss? Dal- whitechocolate mo?
Boss, ano yan?
Apat. Apat na libo itong whitechocolate, mga master. Ang laki. Ang laki, oh.
Ito mga idol, laki oh.
Laki ng size.
Magkano daw to?
Apat.
four daw mga idol, four ang laki. Ito, laki na to.
Derby size talaga, oh.
Solid ang ano nito. four K daw, four K.
two five lang rin.
four K daw to, boss.
Ay, magkano?
four K.
four thousand yan.
four K.
Sa inyo rin to, sir?
Ah, white choco. four K pala.
Sa inyo to?
Magkano to yung presyo nito? Ha? one eight lang yun.
one eight. Yan, mga master, oh. Stag. one eight.
one eight lang. Oh, one eight mga idol oh.
Stag lang to, mga master, oh.
Stag lang.
Hindi na pupunta si Jun dito, nagpapan na sila lagi. Si iVlog eh, da, ano na eh.
Dalawa yan, nabigay na isa eh.
Oh, two five daw, two five.
Six months. Grabe ang mga binti nito mga master. Oh.
Three years and six months.
Three years na six. <laughs>
Maniwala ka naman kay Idol.
Two five.
Tinawaran to pa isa, one eight eh, makulit eh.
Pero yung isa, ay pero yung
Two five mga master.
Sabi ko, kinain lang yun, kulang pa yung one eight niya eh.
Oh. Oo. <laughs> Sweater, oh.
P X. Dami ng packaging, white packaging.
Three years old, oh.
Mahigit, mag-aapat. Lapit na mag-grade one.
two five lang.
Lapit na pala ito mag ano mga master, malag, lapit na mag grade one, oh.
Kay boss, nag-iisa na lang to, boss.
Two five.
Nag-iisa na lang.
two five. Oo, siya na lang. Uh, pabili na isa.
O yan, dito yan kay boss. Paulit mo ng number natin, Idol.
zero nine zero nine eight seven five two six four.
Pangalan.
Ronel.
Yan, kay Boss Ronel. Uh, kontakin nyo lang to, marami pa sa
Kay
Ah, uh, dyan
bahay.
Boss Ronel yan mga boss.
Kosa.
Oo. Gusto nyo ng murang manok, dito lang yan kay boss. Marami pa sa bayan.
Meron pa, kaya lang puro panlaban yun.
Oo.
May laban nga kami sa Biyernes.
Ito sir, magkano kuya? Gray. Tatlong libo yan mga master, oh.
Yung dalawa lang. Sa tatlong libo hot play, mga idol. Laging sila ng kanyang araw-araw. Yung isa, boss, magkano?
Hatch gray. Tatlong libo.
Hot play, mga idol. Yan, mga play, ayan, mga ang ano, tigilan daw to mga bossing,
Tatlong libo. Ito, sweater to.
Hmm, sweater.
Stag pa lang, no? Tatlong libo. Stag.
Daw mga bossing. Dala si Idol. Taga saan kaya, Idol? Angat lang. Angat. Taga-angat pala to. Dami nyo na rito mga <laughs> taga Pampanga. Eh, puro taga Pampanga din.
Mga idol, ito.
Tatlong libo yan mga master. Stag.
Ah, kunin na natin ang number ni idol. Idol, mag-iwan ka number. Yan, si idol. Sige.
zero nine five five, zero one five, one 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 four.
Pangalan?
Ayo, Ayo na lang, Ayo.
Si Boss Ayo, yan. Oh, rapper pala to si Boss eh. Ayo ng Boss Ayo.
Yo, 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 yo.
Yo, yo.
Play sweater, mga idol. Solid.
Golden Boy sa five K. five K sweater mga master. Boss Eric Santos.
Eric, ang mga linyada niya, mga pure yan. Minimix na lang.
limang libo yan mga master. Oh.
Kaya mga sure red yan, kaya five K ang presyo niya.
Magaganda itong mga linyada ni Boss Eric mga master. Oh.
Mga pure lang, minimix na lang. K sweater. limang libo daw ito mga idol. limang libo din.
Ito limang libo mga master. Oh. Kay Boss Eric. Golden Boy.
Ayan, binabalik-balikan si Boss Eric ng buyer natin, oh, mga idol.
Maraming bumabalik na mga buyer dito kay Boss Eric mga master. Oh. Sold out.
Ano yan?
Sold out na pala ito mga master. Oh. Pero kuhanan lang natin ng ano ng ng video.
Ito ito lang yung panalo ng mga manok niya.
Sold out. Bulik five thousand yan. Oh. Dami binili kay Boss Eric mga master. Oh.
Ayan, nabili na daw ito, nabili na. five K ito mga idol. Kay Boss Eric din.
Pumpkin
Ah, si Jerome.
five thousand yan oh, mga master.
five thousand. Golden Boy, yan oh. limang libo. Marami na rin naubos dito sa mga linyada ni Boss Eric, mga master. Ilan na lang itong natira, oh. Good morning, Boss Rod.
Morning.
Yan, okay. Anong linyada nitong, ano, sweater ito mga master, oh.
Uh, sweater.
Kak na kak na ito. Ang ganda ng ano, oh. Derby size pala ito mga master, oh. Nasa apat na libo. Yan kay Boss Rod. Yan mga master, oh.
Hindi pa, pa, hindi pa makakalabas eh. <laughs> Sa labas na ako. Salamat pre.
Boss Eric, inano na, inubos na.
Hindi, lagi talaga bumibili rito yung sa akin.
Ang ganda bumili yun, hindi ano.
Apat na libo yan mga master.
Basta quality manok.
Mahilig sa quality ng
Ito kelso to.
Yes.
One, one five, no? Yan mga master, oh, kay Boss Rod. Oh.
Ay, pare, gamitin mo lahat yung scratcher, oh.
Kelso. One five lang to mga master. Dalawa na lang.
Uwi ka na, Rick. Uwi ka na, Rick. Lang. Eh, ano to eh? Katsaw yun.
Rick, uwi ka na.
One five yan, kelso na yung mga, mga master. Oh. Dito, Boss Rod. One five din to mga master, oh. Kay Boss Rod, oh. One five. Bet, magkano dito? Bulik. Yan, oh. So, okay, ang bulik na yan ni Boss Rod, oh.
White choco.
Kasi lalaban ko na lang eh. Pag ano eh.
Magkano dito, boss? two five pala itong white chocolate nito ni Boss Rod.
Kaya kahit sa tao eh, maliit, pogi eh. Bata eh. Wala, ayaw patulan babae. Ayaw patulan. Kaya nga hindi ko magawa, bro, tsaka kawawa babae dito. Hindi naman, maawa lang siya sa ano. Hindi kasi marunong kumanta.
two five. <clears throat> Sige lang. Dito, Boss Rod, magkano?
three K.
Kelso?
Kelso.
three K pala itong kelso na itong mga master. Oh.
Ano, marami ng benta? Marami ng benta?
Bulik. Magkano to?
three K.
three thousand mga master. Oh.